Lunch time, guys. Lunch time. Maniudto ta ninyo, guys. Ang ulam ko ay tinolang manok. Tinolang manok. Sinundo kasi siya ng maga kasi siya sinundo. Una kasi kami sinundo. Gusto niya, huli siyang susunduin. Nilagyan ko ng ano, suka yung chicken, guys. Nilagyan ko nito, guys, ng sukang Paombong. Nilagyan ko siya. Hindi ko lang binidyo kay hawak-hawak ko yung camera. Sarap siya, guys. Maasim na maanghang-anghang. Kakauwi ko lang pala, guys, galing OT. Ang duty ko kay 10 p.m. to 6 a.m. Then OT ako ngayon. Uwi ko 12. Di 6 hours OT. Minsan nga, 16 hours kami naka-duty. Kasi strict kami sa OT. Kaya nyo mag-OT ng 16 hours? Mag-duty ka ng 8 hours, tas kain. Ang sarap nito, guys. Ito. Liquid seasoning original. Sauce to. Magic seasoning to, ha. Sobrang sarap.